Sino ang tama? Sino ang mali? Senate hearing on West Philippine Sea. Robin Padilla cites history of American colonization of Filipinos since eighteen ninety-eight up to the present time. Whose propaganda is headlined by mainstream broadcast and print media? China or the U S A? Question from Seth Bonray Files. Tungkol sa inasta behavior ni Senator Robin sa Senate hearing on the West Philippine Sea, saan ba galing ang pangalan yan? Bago nag-excuse si Robin sa hearing, meron siyang binasa na history ng American colonialism sa Pilipinas, meaning pambobos o pambubusabos ng isang malaki at maunlad na bansa sa isang maliit at inosenteng bayan gaya ng Pilipinas na binili ng Amerika sa orihinal na kolonyalistang Espanya noong eighteen ninety-eight. Sa pre-Hispanic Philippines, ang tawag dyan ay slave raiding. Sabi ng mga jukebox scholars ng Amerika, Tarriela at Batong Bakal, at mga senador na ang pag-iisip ay natabunan ng matinding American propaganda. Walang karapatan ang China sa inaaring lugar sa South China Sea at tama lang ang makialam ang mga Amerikano upang ipagtanggol ang teritoryo kuno ng Pilipinas. Payo namin kina Senators Estrada, Hontiveros at Tolentino at Senate President Zubiri, magbasa muna kayo ng Philippine history ng American colonialism sa Pilipinas na isinubmit ni Senator Robin Padilla sa Senado. Tama ba ang sabi ni Robin na ginagawa tayong bala sa kanyon ng Amerika sa pakikilaban sa China? Ang tanong, bakit puro pro-United States ang mga, ang mga resource persons? Para mas maliwanag at hindi one-sided ang discussion, ipatawag ninyo ang mga taong may malalim na research sa tinatawag ninyong West Philippine Sea. Natatakot ba kayo sa history-backed revelations ni na Adolfo Paglinawan, Rigoberto Tiglao, Herman Tiu Laurel, Sass Rogando Sasot, Anna Malindog Uy? Welcome kayo mag-comment sa isyong ito. Tama lang makialam. Bayan natin ito.